Sa mga nagdaang araw, ang buong mundo ay pinag-uusapan ng kalagayan sa kalusugan ni Pope Francis na naospital sa Roma na may bilateral pneumonia at iba pang malubhang issue. Ngunit ang pag-aalala ay hindi lamang sa medikal. Marami ang nagsimulang talakayin ang isang sinaunang hula na maiugnay sa isang ika, labindalawang siglo na Irish obispo, ayon sa hula na ito sa ika, isang daan at labindalawang papa. At maging ang mga scholar na si Pope Francis, ang hula na ito na sinasabi na ang susunod na papa kung si Francis ay lilipas ay maaaring maging mensahero ng Antikristo na kilala sa Biblia bilang ang maling propetang. Isang tao na magbibigay ng daan para sa mga apokaliptic na mga kaganapan ay talagang nakaharap tayo sa isang pangunahing oras na nahuhulog na ngayon. Bago ko tatalakayin ito, nais kong hilingin sa iyo na mag-subscribe sa aking channel at pindutin ang notification bell dahil nais kong tulungan kang maunawaan ang Biblia sa isang simple at madaling paraan na laging nagdadala ng kasalukuyang mga paksa na mabuti. Ngayon pag-usapan natin ang delikadong sitwasyon ng Papa Francis at ang posibilidad na na tayo ay nakaharap sa pagtatupad ng isang sinasabing propesiya na nauugnay sa isang tao na kilala bilang Saint Malachy. Una at higit sa lahat, nais kong gawing malinaw na iginagalang ko ang lahat ng tao, anuman ang kanilang pananampalataya. Gayunpaman ako ay may isang pangako sa katotohanan ng Biblia at may mga pagkakaiba sa doktrina sa Katolisismo. Ang aking layunin ay hindi upang umatake ang sinuman, ngunit upang ipakita ang mga katotohanan at makahulang interpretasyon na nakuha pansin sa mga nakaraang araw mula noong Pebrero labing apat, dalawang libo dalawampu't lima, Papa Francis ay naospital sa Gemelli Hospital sa Roma. Ang lahat ay nagsimula sa bronchitis na nag-evolve sa isang seryosong pulmonya sa parehong baga. Bukod pa rito, siya ay nagkaroon ng mga komplikasyon ng kidney failure, anemia at isang drop sa blood platelet count. Ang pag-aalala ay laganap sa edad na walumpu't walo. Ang katawan ay may posibilidad na kumilos ng mas mahina habang patuloy na sinusubaybayan ng Vatican ang kanyang kalagayan. Ang mga alingawngaw ay lumilitaw na ang Swiss Guard ay naghahanda na para sa posibleng libing na natural na nagpapalakas ng mga pag-aakala ito ay sa eksaktong sitwasyon ng mga kawalan ng katiyakan na ang hula ng isang daan at labindalawa papa ay muling lumabas.
Tingnan natin ang mas malapit na pagtingin sa kwento sa hula na ito. May ilang mga Latin mottos na ilarawan ng isa-isang daan at labindalawang papa na maghahari sa simbahan hanggang ang mahalagang sandali na inilarawan bilang ang pagkawasak ng Roma at ang katapusan ng mga panahon. Ayon sa tradisyon, si Saint Malachy, isang Irish bishop, noong ikalabindalawang siglo, ay sinabi na natanggap ang pangitain na ito mula sa Diyos sa Roma. Ngunit ang dokumento ay naipublish lamang noong isang libo, limang daan siyamnapu't lima sa pamamagitan ng monghe na si Arnold ng Weyon, kahit na inimbento upang maimpluwensyahan ang mga papal conclaves. Gayunpaman, ang dahilan kung bakit maraming isaalang-alang ang hula na ito tunay at totoo ay ang kamanghamanghang katumpakan ng isang daan at labing dalawang prophetic mottos na tila ilarawan sa bawat papa hanggang sa katapusan ng mga panahon, at ngayon tayo ay sa wakas dumating sa huling pangalan sa listahan. Ayon sa hula na ito, si Pope Francis ay maaaring maging ang huling pinuno ng simbahang Katoliko bago ang isang panahon ng Great Tribulation. At kung siya ay tunay na ang huling ang susunod na figura upang kunin ang trono ay maaaring hindi isang lehitimong papa, ngunit isang impostor konektado sa Antikristo, isang pangunahing figura sa isang masamang pandaigdigang pamahalaan na maglilimbong sa milyon-milyong tao at magbabago sa landas ng sangkatauhan. Kung totoo ang hula na ito, kung gayon ang mundo ay nasa gilid ng isang bagong panahon, kung saan ang ating pananampalataya ay susubukin tulad ng hindi kailanman, bago ngunit ito ay may kahulugan ba? Ang hula na ito ay may anumang pundasyon, o ito ay lahat lamang ng isang pagkakataon? Upang sagutin ito, kailangan namin tingnan una ang nakaraan ng kasalukuyan at ang mga pahiwatig ng kung ano ang maaaring dumating. Ang listahan ng Saint Malachy ay nagsisimula upang takutin kapag sinuri namin ang huling mga papa at mapansin kung paano ang kanilang motto, tila ganap na magkasya sa mga makasaysayang kaganapan. Halimbawa, Papa Pasus, ikasampung namuno mula isang libo siyam na raan at tatlo hanggang isang libot walong daan at walumput tatlo, isang libo siyam na raan at labing apat na natanggap ang motto Ignis Ardens, na nangangahulugang nag-aapoy-apoy, isang sanggunian sa kanyang matinding pananampalataya at ang kanyang walang pagod na labanan laban sa mga erehiya sa panahon ng kanyang pagkapapa. Siya ay tumayo bilang isang reformador, nagpanukala sa pagbabago sa liturhiya at ang moral ng simbahan.
Siya ay nakita bilang isang mahusay na pinuno ng espiritualidad at katatagan at isang taong pinagtatanggol sa doktrina na may habag na tulad ng isang apoy, at iyon ay kung bakit ito ay ganap na magkasiya sa kanyang nag-aapoy na kasabihan. Si Benedict ikalabing lima. Noong isang libo siyam na raan dalawamput dalawa natanggap ang motto na Religio Deula na isinalin bilang dinadaig na relihiyon, at ano ang pangyayaring nagmarka sa kaniyang pagkapapa. Ang unang digmaang pandaigdig, isa sa pinakamamatay na mga salungatan sa kasaysayan na nagwasak hindi lamang sa mga bansa kundi pati na rin sa pananampalataya ng marami. Ang mga Kristiyano ay nasira na pinapatay at ang Europa ay nahulog sa kaguluhan. Para sa mga nag-aaral ng hula na ito, ang koneksyon sa pagitan ng motto at kung ano ang nangyari ay simpleng hindi maikakaila. Pagkatapos ay dumating Papa Pasus, ikalabing isang pinamunuan mula isang libo siyam na raan dalawamput dalawa hanggang isang libo siyam na raan tatlumput siyam sa ilalim ng motto ng Fides Intrepida na nangangahulugang Fearless Faith. Ang kanyang pagkapapa ay nagkasama sa pagtaas ng mga rehimeng fasismo at nasismo na nagdala ng mga pag-uusig sa relihiyon, censorship at karahasan. Sa kabila ng mga banta, pinananatili niya ang isang matigas na paninindigan laban sa mga ideolohiyang ito na pampublikong kinokondena ang mga pang-aabuso ng mga totalitaryong rehimeng. Kasunod niya Pasus ika, labindalawa kinuha ang trono mula isang libo, siyam na raan tatlumput siyam hanggang isang libo tatlong daan at walumput tatlo, isang libo siyam na raan limamput walo na ang motto ay Pastor Angelicus o Angelic Pastor. Sa panahon ng World War Two, siya ay nahaharap upang protektahan mga Kristiyano nang hindi pinagsasapanganib ang simbahan. Ang ilan ay nagsasabi na siya ay isang tahimik na pinuno na tinulungan ang mga refugee sa lihim. Ang iba ay nag-aangkin na siya ay dapat na mas matapang. Ang katotohanan ay na ang kanyang pagkapapa ay minarkahan ng digmaan at kawalan ng katiyakan, tulad ng isang pastor na sinusubukan upang gabayan ang kanyang kawan sa gitna ng kaguluhan. Pagkatapos Carn John ang ikadalawamput tatlong namuno mula isang libo siyam na raan limamput walo hanggang isang libo siyam na raan animnapu't tatlo na may anim na taon moto Pastor Eten o Pastor at Navigator, at kung ano ang ginawa niya upang pasimulan ang pangunahing reforma sa simbahan. Gabay ito tulad ng isang kapitan sa pagmamaneho ng isang barko sa pamamagitan ng mga magulong tubig.
Eksaktong bilang ang kanyang moto. Pagkatapos sa kanya ay dumating Pope Paul sa pagitan isang libo siyam na raan anim na put tatlo at dalawang daan, tatlong daan walumput tatlo, isang libo siyam na raan pitumput walo na nagdadala ng moto na Flos Florum o bulaklak ng mga bulaklak, at tingnan ang kakaibang detalye na ito, ang kanyang papal shield ay naglalaman ng tatlong bulaklak na sumisimbolo ng kalinisan at debosyon. Pagkatapos ay dumating si John Paul the First noong isang libo siyam na raan pitumput walo na ang motto ay De Edad Lunae o ng kalahating buwan, at dito ang mga coincidences ay nagiging mas kakaiba. Ang papa na ito naghari lamang ng tatlumput tatlong araw namatay sa isang napakamisteryosong paraan, at babalain ko sa iyo ang kanyang halalan at kamatayan na hindi inaasahan eksaktong sa mga yugto ng kalahating buwan. At sino ang sumunod sa kanya ay si John Paul the Second, isa sa mga pinakamaimpluwensyang papa sa kasaysayan mula isang libo siyam na raan pitumput walo hanggang dalawang libo't lima. Ang kanyang moto ay De Solo Reis, na nangangahulugang mula sa gawain ng araw, hindi kapani-paniwala, sapat siya ay ipinanganak sa isang araw ng isang solar eclipse, kung iyon ay hindi sapat siya ay namatay sa panahon ng isa pang bahagyang eclipse. Higit sa lahat ang kanyang misyon bilang Papa ay upang ipamahagi ang pananampalataya sa buong mundo tulad ng isang araw na sumisikat para sa lahat ng mga bansa. Pagkatapos ay dumating si Benedict the Fifth mula sa dalawang libo't lima. Sa ilalim ng kaniyang pamununo, natanggap niya ang moto na The Gloria Olivi. O Glory ng Olibo. Ang olibo ay ang simbolo ng ang order ng Saint Benedict at bagaman ay hindi isang direktang miyembro ng ang order ang kanyang pangalan at pagbuo ay mahigpit na nakaugnay ito. Ngunit ang pinaka nakakagulat na bagay tungkol sa kanyang pagkapapa ay ang kanyang pagbitiw, isang bagay na lubhang bihira sa kasaysayan ng simbahan. Marami naniniwala na tayo ay papasok sa huling yugto, ang propesya, at pagkatapos ng lahat ng mga palatandaan sa buong kasaysayan, tayo ay dumating sa pangwakas na pangalan sa listahan ang Papa Francis. Kung ang hula ay tama, siya ay hindi lamang tapusin ang paghalili, ngunit din buksan ang mga pintuan sa isang walang katulad na panahon ng kapighatian sa mundo. At dito ay ang pinaka-nakakaabala detalyado ayon sa hula, ang huling papa ay isang lalaking tinatawag na Pedro, ang Romanong Papa Francis.
Bagaman Argentina may mga ugat na Italiano at pinili ang pangalan Francis ng I C, na ang pangalan sa bautismo ay kasama ang Petro na nangangahulugang Pedro. At iyon ay bakit marami ang naniniwala na pagkatapos ni Pope Francis ang susunod na Papa ay ang dakilang manglilimbong, ang ikawalong hari na binanggit sa Apocalypse Kabanata labimpito na ang ang huwad na propeta na maghahanda sa sanlibutan para sa Antikristo. Ngayon pagkatapos ay nananatiling isang ang tanong ay ang lahat ng ito ay isang pagkakataon lamang o isang babala ng kung ano ang malapit ng mangyari. Mga kapatid, ang Vatican ay nakakaranas na ng isang napakamagulo na oras na may mga krisis, mga iskandalo at mga pagkakabahabahagi. Si Pope Francis ay isang kontrobersyal na papa na minamahal ng ilan at tinatanggihan ng iba. Siya ay nagiging lalong mahina at marami ang naniniwala na ang kanyang pag-alis mula sa entablado ng mundo ay magiging sanhi ng isang bagay na malaki. Kahit na si Pastor Daniel Maroldi nagtagal bago ang kaniyang kamatayan, ay nagsalita tungkol sa teorya ng walong hari ng Apocalypse labing pito na nagmumungkahi na ang susunod na papa ay kukuha ng papel na iyon, ay magiging kaalyansa ang kanyang sarili sa isang antikristiyanong pandaigdigang pamahalaan. Ito ay ang kombinasyon ng mga paniniwala na idinagdag sa maselang kalusugan ng Francis na gumagawa ng kaya maraming mga tao nakatuon sa kung ano ang maaaring mangyari sa mga susunod na linggo o buwan. Mga kapatid, anuman ang nangyayari, ang tunay na pag-asa ng mga Kristiyano ay hindi sa mga papa kundi kay Kristo. Ang mundo ay maaaring magbago, ang mga hula ay maaaring matupad, ngunit ang ating tunay na pananampalataya kay Jesus bilang ang tanging Panginoon at tagapagligtas ay hindi kailanman mapuksa. Ngayon, pagkatapos ng lahat ng ito, maaari ka pa ring magtaka. Ngunit ang tanong, garantiya ba na si Pope Francis ay ang huli? Mga kapatid, na ito ay isang lehitimong katanungan. Pagkatapos ng lahat sa buong kasaysayan, ilang beses na ba ang katapusan ng mga panahon inihula at walang nangyari? Para sa mga naniniwala sa hula ni Saint Malachi, may tatlong malinaw na palatandaan na tumuturo kay Francis na ang huling papa bago ang dakilang kapighatian. Ang una ay ang koneksyon sa pangalan ni Pedro, tulad ng nabanggit ko.
Bago ayon sa hula ang huling papa ay tatawagin Peter ang Roman, at Francis ay hindi magkaroon ng pangalan na iyon ng direkta, ngunit ang kanyang pangalan ay inspirasyon ni San Francisco ng I C na ang baptismal na pangalan ay Giovanni Dietro na nangangahulugang Pedro. Bibukod dito ang kanyang pamilya ay may mga Italianong pinagmulan na nagpapatibay sa kanyang koneksyon sa Roma. Ang ikalawang punto ay ang mga dakilang kapighatian na minarkahan ang kanyang pagkapapa mula nang siya ay tumanggap ng katungkulan. Si Francis ay nahaharap sa mga panloob na krisis sa Vatican, mga iskandalo ng pang-aabuso, mga tensyon sa pagitan ng konserbatibo at progresibong mga pakpak at isang patuloy na polarized world. Marami sa kanyang mga desisyon ay tinanong, at siya ay naging isa sa mga pinakakontrobersyal na mga papa sa modernong kasaysayan para sa mga na nagpapakahulugan ang propesya. Mas simbolikong ito ay maaaring kumakatawan sa pagkawasak ng lungsod ng Seven Hills na ay isang pagbagsak ng tradisyonal na autoridad ng simbahan at na may kaugnayan sa propesya. Ngunit ang ikatlo at pinaka, ang kawili-wiling tanda, ay nauugnay sa pagbitiw ni Benedict the Fifth. Ang ikalabing-anim ay isang siglong tradisyon ng Katoliko pinanindigan na ang isang papa ay dapat na manatili sa pwesto hanggang sa kamatayan. Gayunpaman si Benedicto ikalabing-anim ay sinira ang panuntunan na ito na nagbukas ng daan para sa pag-akyat ni Francis. Para sa marami ang pagbitiw na ito ay hindi lamang isang hiwalay na kilos, ngunit isang-isang bagay ay nagbabago ng radikal sa hierarchy ng simbahan. Marami ang naniniwala na ang paglipat na ito ay naghanda ng daan para sa huling papa sa listahan, at pagkatapos niya para sa isang bagay na mas malaki at madilim. Siyempre mga kapatid, walang kakulangan ng mga skeptics. Ang ilan ay nagsasabi na ang mga petsa at mga pangalan ay maaaring namanipula sa paglipas ng mga siglo o na ang hula ay isang imbensyon lamang upang maimpluwensyahan ang mga halalan ng Papa. Ngunit ang katotohanan ay sa tuwing ang isang papa ay may sakit o nagbitiw, ang mga propesiya ay muling lumabas na may buong puwersa at narito ang isang huling tanong, kung si Francis ay tunay na ang huling papa, ano ang susunod na darating? Ang susunod na pinuno ay sa katotohanan ay hindi isang lehitimong papa, ngunit ang pekeng propeta na magpapahayag sa Antikristo.
Ngunit mga kapatid, hindi natin kailangang matakot. Kailangan nating magtiwala sa Panginoon, ilagay ang ating pananampalataya sa Kanya, at huwag matakot kung ano ang darating, kahit ano ang mga palatandaan. Maaaring ang aming tanging seguridad ay sa amin, kaya kung wala kang katiyakan ng iyong kaligtasan, ibigay mo ang iyong buhay kay Hesukristo, magsisisi ka sa iyong mga kasalanan at magsimulang lumakad sa kanyang mga landas. Sigurado ako na ito ang magiging pinakamahusay na desisyon sa iyong buhay. Ang Biblia ay nagsasabi na si Jesus ay namatay at muling nabuhay upang bigyan tayo ng buhay na walang hanggan. Kaya kahit ano ang ating pagdaanan sa mundong ito, hindi natin mawawala ang ating pananampalataya. Kung nagustuhan ang video na ito, ibahagi ito sa iyong mga kaibigan at pamilya. Huwag kalimutang mag-subscribe sa aking channel. God bless you. Makikita kita sa susunod na video, isang malaking yakap.